Hi guys! Welcome back to my channel. Ganap po natin sa ating second day off po ngayon. Kahit gaano po tayo kabisi sa buhay, huwag na huwag po natin hayaan ang ating health. Health is wealth. Ika nga po, disclaimer lang po guys. So ito po yung aking ganap ngayon. Ako ay pupunta sa gym kahit po mga two to three hours po. Ayan. Pupunta na tayo sa gym, may oras po. Mamaya, diretso na rin po ako sa shopping mall dahil bibilhin ko rin po kung ano yung mga medyo kulang na kailangan natin dahil sa Pilipinas. Ano po guys, mainit po dito kahit medyo makulimlim guys. Kasi ano po, pa-summer na po.
Ganito po ako mag-prepare pag ako pupunta na sa gym. So, ito lang po, napakasimpleng bag ko. Talaga ito, paborito ko kasi ano siya, leather. Tapos, uh, nandito lang mga gamit ko kailangan ko sa gym ko po. At ang aking headset, titingnan ko muna. Yung aking headset, pinakakailangan ko pag ako ang uh, nag-gym kasi napapamusic po ako. So, hindi ko napapansin yung oras.
Inaabot na pala ako ng four hours. So, diba? Kasi minsan na lang ako nakakapag-gym ngayon, hindi na siya madalas. Dahil guys, ang nga pala, medyo nagdoble kayod po ang lola ninyo guys, ang mother ninyo. So dalawa na po yung aking uh, pinapasukang trabaho. Dalawa, same lang po yung trabaho pero dalawang places na po. So ayun, tara na guys, ready na po tayo. Handa. Gym muna ako Maria, hade hade hade. Oh, nagpapakyut pa oh guys. Oh, oh, sayang-saya yan. Bye! Lock po natin yung ating pintuan kasi alam nyo na dito, hindi nang ganun ka-safe like, uh, like uh, eight years ago. So, hindi kami naglalak ng pintuan pag aalis lang kami saglit. Pero ngayon guys, hindi po pwede. Marami po nagnanakaw dito. Yung mga batang hamog. <laughs> Update tayo later. So, medyo marami tayong uh, ganap ngayong araw dahil tayo ay mag-grocery. Magpunta uh, ako dun sa mall dahil yun nga may bibilhin ako. Kailangan kong dalahin. At uh, ayun na nga. See you later guys. Bye. Guys, dito na tayo. Dating na tayo sa stadium para mag-gym. So, ayan. Wow, sarap. Ang sarap ng hangin. Kasi hindi siya malamig. <laughs> Dito. Grabe. Talagang kung gaano nila iniingatan ang kanilang nature, guys. You see. Ayan, ang daming magagandang bahay dyan sa taas. Pero hindi nila sinisira yung mga kahoy. Ayan. Pahangin ako konti guys sa labas ng gym. Ang ganda ng mga paligid. Green na ta green na talaga.
Grabe, ang sarap sa pakiramdam. Done gym na po ako guys. Daan lang ako saglit sa shopping mall. May mga bibilhin ako. At uh, sabay ko na rin po yung pag-grocery. Grabe, wala na talagang pahinga ito guys.
Dumating na po tayo dito sa bahay. Ito yung mga pinamimili ko guys. Dumaan ako doon sa ano, shopping mall. Nag-grocery na rin po ako. Yung mga gingrocery ko. Ito guys, bumili ko para sa Pilipinas kasi kailangan natin ng tubig doon ba? Paano nga ba sabihin? One flask ka sa Norwegian. Yung lagay ng tubig. Tapos di siya mababasag. So ayan, nalilito na ako guys, no ba yan? Bumili ako ng dalawa, isa sa akin tsaka isa sa anak ko. Tag-iisa kami. Tapos bumili ako guys ng mga cute, sobrang cute guys. Yan, pasalubong sa aking mga pamangkin kasi nga mag-ano kami yung mga beach beach, di ba? Hindi ko alam kung ano mga size nila guys, sana magkasya. Ito kasi medyo malaki daw to sabi ng pamangkin ko. Yan, ang mahal nito dati guys. Sobrang mahal. Ano siya, oh, isipin mo, oh. Isipin mo yung price niya guys, oh. three hundred forty-nine sa pera dito. Tapos nag, ano siya, nag-sale siya ngayon guys. Kaya ako bumili. Bumili ako ng tatlo. Ayan, mga pamangkin kong ano, cute-cute na mga <laughs> bata. Ayan. Bumili din ako guys ng pansapin sa puwit. <laughs> Guys, yan. Mga kailangan nating undies po guys. Undies. Cute, di ba? Oh, gusto ko kasi yung ganito na style. Ayan. Kasi pag meron tayong dalaw, ayan. Uh, maganda siya. Tapos sobrang comfortable. So bumili ako guys kasi mga luma na yung mga kasilyo ko. <laughs> Wala pa talaga akong kain. two thirty na siya. Galing ako dun sa gym, di ba? Tapos ano, binilan ko rin ng pagkain yung anak ko. Cupcake na meron siyang bacon. Ayan, di ba? Ganun ang mama. So yan, bumili ako ng saging guys. Kasi yung anak ko paborito. Cheese po guys. Kasi yung anak ko yan yung mga na breakfast niya. Lagi siya nag ano, uh, toasted bread. Tapos salami niya. Meron talaga yun siyang mga paboritong pagkain. Tapos syempre kay mami, kay Madeir, at yung kanyang mga yogurt. Yogurt ng anak ko guys. Puro talaga anak. At saka syempre kay Madeir dear. O diba? Tayo mga mahilig sa mango. At saka hotdog, sausage po ng anak ko guys. Yan. Puro yan sa anak ko halos guys. At saka bumili ako ng tinapay. Ayan. Siyempre sila mag-ama. Ako guys, hindi ako makatinapay. Di bali na. Mag-rice na lang ako kaysa sa tinapay guys. Kasi nabubloated yung tiyan ko. Hindi talaga sanay yung mahirap sa pangmayaman na pagkain <laughs> guys. Yan. Bumili ako niyan. Dalawang pack. Ano na yan, pang ilang weeks na rin. Bumili ako ng kakao. Kakao sa atin o Milo guys. Dito is Uboy.
Yan, para sa aking anak din yan. Puro sa anak ko guys. Saka binilan ko na rin siya. Bago kami aalis guys, medyo nag-grocery ako ng konti, pandagdag. Doon sa kung ano mga kulang namin. Kasi marami pa naman din. Kaya lang need namin to para hindi na ako mag-grocery hanggang sa pag-uwi ko guys. At ito yung pinaka, pinaka, pinaka masaya sa akin guys. Kasi galing ako sa training, di ba? Tapos gutom na gutom ako. Guys, nakabili talaga ako ng makarel isda. Guys, ito yung paulit-ulit akong nagpupunta sa seafood shop. Wala talaga silang mga isda, mga malalaki. Ayoko naman nun, natatakot ako. So ito guys, nakabili talaga ako ngayon. Meron talaga silang makarel guys. Bumili akong dalawa. Grabe, ang sarap nito guys. Gusto ko magpaksiw, tsaka prito. Yan, di ba? <laughs> Mga pang araw-araw. O, di ba? <laughs> Talagang bumili talaga ako dito guys. Mga extra, maraming toothbrush, kung ano-anong mga anik-anik pa yan dyan. <laughs> Toothpick guys. Nilagyan ko marami pa yan dyan. Maraming mga, basta mga anik-anik po sa bahay sa Pilipinas para pagdating doon ay meron na tayong magagamit. Ito guys, lagay ng makeup ko sa kanya yan. Guys, so hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Hope you enjoy watching. Thank you so much guys. Please keep safe everyone. Uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe my channel. Thank you guys. Love you all. Bye.